So meron tayong viewers mga idol na pag gumagamit daw siya ng equalizer, katulad dito mayroon tayong equalizer dito na nakaset up, ano, na pag gumagamit daw siya ng equalizer, nagkakaroon ng humming. Tapos pag inalis niya yung equalizer, mayroon daw pero mahina na. Tapos yung kanyang mixer dito, pag hinawakan ay mayroong voltahe o may ground, ano. So pag naglagay tayo ng microphone dito, madadamay din yung ating microphone. So dito idol, ano, kapag na-experience nyo dito, amplifier man yan, mixer, may ginagamit man tayong mixer. Tapos pag hinawakan natin yung ating microphone ay mayroong ground siya o nakukuryente tayo, pati na rin dito sa ating mixer. So yan idol ang pagkakataon na maglagay tayo ng earth ground dito. So pwede natin gawin na ito, yung mga connector na yan, pwede tayo gumamit ng ground dito papunta sa ating equalizer, papunta naman dito sa ating amplifier. So dahil may ginawa na tayong connector dito idol, konektado yung mga connector natin dito mula sa ating mixer, equalizer, at saka sa ating amplifier. So kahit dito na lang tayo maglagay ng ground sa ating mixer, konektado na yung ating ground dito sa pamamagitan nitong ating mga connector na to. So ako, ang ginagawa ko lang dito, pwede tayo maglagay dito sa ating mixer to amplifier. So sa amplifier ako madalas talaga naglalagay, dahil minsan dito sa ating amplifier at saka mixer yung ang ground natin. So, halimbawa, mayroon akong TS dito. Ayan, so dapat idol open wire yan, ano? Ayan. So inalis ko yung pinakatakip nito. Pwede natin siya ilagay dito sa line. So ayan, ano. Tapos yung pinakadulo nito, ayan, open wire siya. Pwede natin i-direct dito sa ating amplifier kahit hindi na tayo maglagay dito sa ating equalizer. So kung gusto natin na mas okay, maglagay tayo dito sa ating equalizer. Luwagan natin yung pinaka-screw niyan, saka natin ilagay yung open wire din yung ating ground. Pero dito, ang lalagyan ko lang dito yung ating mixer. Mixer, tapos amplifier. So ito, mayroon tayong open wire dito. Konektado ito sa ground ng ating mixer. Ayan. So magluwag lang tayo dito idol ng ating screw. Ito sa ating amplifier. So magluwag lang tayo dito, tapos saka natin ito ilagay. Ayan. So saka na natin higpitan ito kapag nalagay na natin. So napaka-importante ito idol, ano? Mahalaga ito sa ating sound, lalo pag mayroong humming o ground na kailangan talaga ng body ground natin. Tapos yung pinakadulo nito, itong ating body ground, konektado na ito idol sa lupa, ano? So yan. So mas epektibo kapag nakalagay siya sa lupa. Dahil yung ating voltahe dito na nanggagaling sa ating mixer or amplifier, ibabalik natin sa lupa yan. So malaking bagay ito idol. Nakakawala din ng humming. Basta yung humming ng ating sound ay kailangan ng body ground. So itong magandang gawin natin. Malaking bagay ito at makakatulong ito sa atin. So kung ayaw naman natin gumamit ng TS, pwede naman tayo magluwag dito ng screw ng isa dito. Tapos ilagay natin ito. So maghanap tayo kahit sa gilid. Ito, gilid na to. Pwede natin to dito maglagay. Pero dito kung mayroon naman tayong TS, pwede yan. So kahit dito naman, phone, pwede din dito sa phone natin ilagay. Itong TS na to, pwede natin magagamit yan kahit saan. Ayan, so konektado kasi yan sa ating ground dito sa ating mixer. So malaking bagay yan idol. So yan lang idol, ano. Ang nilagyan ko lang dito, mixer tapos amplifier. Yung equalizer wala.
So sa pamamagitan ng ating connector dito, magkakaroon na rin ng body ground dito dahil yung ating connector na nanggagaling sa ating mixer. Ayan. Tapos sa ating amplifier, mayroon ding ground yung ating amplifier. So yan idol, ano? So kung mayroong humming at saka may voltahe yung inyong sound, pwede subukan to idol. I-check nyo dahil kung talagang kailangan ng earth ground, mawawala yung humming ng ating sound at saka yung voltahe dito. Kapag hinawakan natin yan, wala siya, no? Tapos may time na pag inalis natin yung ating kamay, magkakaroon siya ng humming. Pag nilagay natin ulit, nawawala. So yan ang time na kailangan natin ng earth ground.